Hello mga kasolid, so for today's video, gagala na naman tayo sa labas. But before that, pumunta muna kami sa Dueksam para magbayad sa motor namin kasi utang pa po yung motor namin, hindi pa siya nabayaran whole. Okay, so um, nag-video lang po ako ng kaunti para naman may magawa tayong content for today's video. So masayang masaya si Zach kasi nakalabas siya sa lungga. Okay, tapos yung motor namin is pina-change oil namin kasi every month kasi yan ipapa-change oil. Tapos nag kami magbayad is pumunta kami dito sa Roro Cordova. So hindi namin namalayan na may dance competition pala nga dito na naganap. So ang ganda kasi nakakatuwang tingnan. Tapos may maraming iba't ibang pagkain na makikita kung anong gusto mong kainin. Ang, basta may pera ka lang dala, no? So dito guys, may iba't iba silang mga props na ginagamit. So dito guys, ito yung area na dito sila um, gaganapin yung mga dance competition. So ito naman dito guys is ito yung Roro na lugar. So sakop din ito sa Lapu-Lapu, Cordova. So dito guys, unahan nito is yung port. So ito yung inupuan namin sa tuwing namamasyal kami dito sa area na Roro. So kasama ko pala yung hubby ko at saka yung anak ko. So nakakaganda lang tingnan kasi maaliwalas yung paligid tsaka um, medyo um, nagtakip silim na rin kasi hapon kami pumunta nito. So bandang four P M na to nung pumunta kami dito. Tapos bumili ko ng apple mango
Nya, nasa
at saka santol.
Santol. Santol. Santol ni siya nga gipanitan daan. Uban ako si Zaki o akoang husband. So itutlo naman ni siya sa asin. May asin na ni.
Tata niya resibo ngit. Tambay si tambay. Tambay si tambay. Sit down, sit. Sit down, sit down, sit down. Ay. Uh, uy. Eh.
So asin.
Grabe tagda po dyan yung bata ito eh. Panitan mo na niya. Ano tawon?
Sit down na. May maning. <clears throat> Ning kamot doy. <laughs>
Yeah. Hold.
Na nagpunit eh ka.
Tawi ini laban na.
Nang dadaan. Testingan na to ilang santol kay bangkok daw ni. <clears throat> Tada, no may lagi hiwa uy. Dapat hiwaon yung labaw. Gumigugmay. Hmm. Lami. <clears throat> Hmm. Naman diri sa Roro. Roro Cordova. Hmm. So kanon ni Jang kuan. Panit kay medyo aslom. Prito na siya.
Ayun na.
Kani.
Ayan lagi na, hoy.
Umuha to tag kasi nila sa yuta awa na. Daghan ta nakuha.
Uboy.
Dako ni Jai.